Oh, ang gagawin natin dyan? Ha? Yan kasi ang problema sa tenga. Medyo limitado na yung mga kailangan nating, mga pwede nating gawin dyan, di ba? Ano ginagawa dyan? Sige, on top of your mind.
Sisig, dinakdakan, barbecue, oh, crispy.
Sisig. Tama. Tama. Apakasarap nun, inihaw. Oo. Crispy.
Ano pa ba?
So, medyo limitado tayo sa gagawin sa tenga.
Tama, tama. Puro.
Na hindi naman masyadong problema kasi dalawang piraso lang naman yan sa isang baboy. So, hindi nagkakaroon ng oversupply. Di ba? Eh, si Alvin, isa sa paborito ni Alvin to eh. Actually, request si Alvin to na magluto daw tayo ng tenga 3 ways, pare. Yung mga gagawin natin dito, hindi naman super extreme, pero medyo bago rin sa paningin, di ba? Eh, napakasarap ng tenga. Bakit kanyo? Ano yan eh? Malagkit na karne yan. Kasi ito, yung base na yan, ano to, pre? Karne ng mukha ng baboy yan. Etong pinakatenga na to, balat yan na nakadikit sa, ano, sa cartilage. Ang cartilage ay wala masyadong lasa, pero ang ganda ng texture. Gagamitin natin yun to our advantage. Yung iba kasi ayaw ng tenga kasi di gusto yung cartilage.
Oo nga.
Gets ko naman, ang tenga ay may tutuli. Alam natin yan. Kapag binili mo sa palengke yan, kasama pa talaga yung eardrum niya. May tutuli pa talaga yan, pre. Meron pa talaga yan. Nagmabuting loob na si Andre para linisin yon. So, ang ginawa ni Andre dito, kahit kasi kamutin mo minsan yun, pre. Hindi naman nagkukuton ba ng baboy after maligo eh, di ba? So, kahit kamutin mo yun, di talaga tatanggal. So, minsan talaga tatanggalin mo, di ba? Hiniwa-hiwa mo na siya.
Inasinan ko.
Asin, ano ah?
Rock salt.
Usually kayon, tama ka. Pag sinabi asin, kailangan rock salt, hindi pwedeng iodized salt kasi abrasive yon, mas magaspang yon. So kikiskisin mong ganyan. Pero pag hindi talaga matanggal, kung okay lang sa'yo kumain ng tutol eh di huwag mong tanggalin. Pero ano yan pre, mas magandang tungkabin na lang yung part na yun. Kaya ang pinaka-basic talaga na pwedeng gawin dito ay, yun nga, isisig mo. Samahan mo ng konting batok o kaya ito mismo. Pero magkaiba ang properties nito dito, pare, sa part na to. Kasi ito ay malaman, ito ay halos puro cartilage na lang, di ba? So paghihiwalay natin yung dalawang yan. Ito, tatanggalin ko to. Yan, ito ang malinis na tainga. Tatlong putahe ang gagawin natin ngayon. Introduce ko na ba? Hindi, mamaya na. Nagbago isip ko. Si Papa, dati may niluluto dati dito. Yung kilawing tenga.
Ah.
Actually, yung isang dish na gagawin natin ay parang gano'n din kasi mamaya gagawa tayo ng pig ear salad, pare.
Wow, very healthy.
What? Ang salad mo ay may baboy. Ay, totoo po. Mamaya makikita nyo po. Kung meron kang titong mainginom, tanong mo sa kanya. Alam niya yun, pre. Alam niya yun. Pag di niya alam, di mo na tito yan. Eto, yung mga tenga natin na may cartilage, like the ear itself, lagay natin. Sige, dinin na lang. Ito naman, ito yung gagawin nating tenga tim. Lagay natin dito sa kabila. Ngayon dito, gagawin natin salad. Asin lang ang ilalagay natin dyan. Pwede ba kayo maglagay ng laurel? Pwede ba kayo maglagay ng kung anik-anik? Okay na sa akin yung asin lang kasi mamaya titimplahan pa naman natin yan. Dito, lagyan na natin to ng typical na parang pata tim ingredients. Mga pampalasa lang. Oh, lagay natin dyan. Ano lang, putol lang sa gitna. Para mamaya makuha natin ng malinis yung sabaw. Bawang, usually meron tayong nakachop na dito. Pero ito yung ilalagay ko again para hindi makalat yung sabaw. Kakatas naman yan, par. Kasi ito, kung yung kanina, hindi natin masyado palalambot. Ito, kita nyo may laman. Medyo makapal siya. So yan, gusto natin yan, malambot talaga. Kasi lambot ng ano, pata tim. Kung ayaw nyo maglagay nito, okay lang. Pero para makuha yung lasa, lagay tayo ng cinnamon stick, star anise para masarap.
Di ba panis?
Pamintang buo para Hindi ka bubo. Asan yung dahon ng laurel? Ayun, nakita ko na. Nakita ko na. Ang bagal mo, ang bagal mo. Dahon ng laurel.
Pagkabila hanggang ngayon, nandiyan pa.
<laughs> Tapos, gusto natin yan maitim. Dark soy sauce, pwede naman normal na to, pero ito talaga mas maitim to. Gusto kasi natin pumasok yung pagkaitim doon sa karne. Chinese cooking wine. Kung wala kayo nito, pwede nyo i-skip. Pero ako, pwede siguro palitan ng beer. Pero tingin ko, kung wala kayo nito, wag na lang. Pero may ano to eh.
Oh.
Siyempre, Knorr oyster sauce, pare. Knorr liquid seasoning din. Konti lang. Normal na toyo. Ito na yung pampalasa talaga. Kasi yung dark soy sauce kanina, yes, may alat yun, pero konti lang halos yung dinagdag natin kasi kulay talaga ang nahabol natin doon. Brown sugar. Huwag nyo munang sagarin kasi madali naman magdagdag mamaya. So basically, ito na yun. Yan na yun. Palalambutin na lang yan, di ba? Tapos mamaya, ayusin na lang natin yung timpla. Tapos, ayun, ganun. Siguro, habang pinapakulaan natin to, doon na tayo sa ating pangatlong dish, pare. Ito pangatlong dish natin, pare, ay inspired to ni Baguio Mountain Man, pare. Ito yung madalas niyang niluluto sa pag nagka-camping. Luto na na makapapakain niya lahat, pero chill na chill lang siya. Pork ears stew with beans. Wala talaga siyang pangalan eh. Wala talaga siyang pangalan, pero naaalala ko pa kung paano niya ako pinapaligaya.
Tunay na ligaya na naramdaman ko.
So tatanggalin ko muna to kasi may mga kapitbahay sa labas at mag-smoke na tayo ng tenga, pare. So mag-smoke muna natin yung tenga tulad ng ginagawa ni Baguio Mountain Man. Although yung ginagawa ni Baguio Mountain Man, parang roasting siya sa open flame, pero mostly nadidilaan siya ng usok kaya nagiging smoky din siya. So meron tayo ditong Kamado Joe grill, pero dito na rin tayo magsusmoke, pare. So uling, mainit ka ba? Shit. May sindi na siya, pero syempre kailangan pa rin ng hangin yan. Tapos dito natin kukontrolin yan, pare. Mas malakas, mas malaki yung butas, mas malakas yung hangin. Tapos pag sinara natin yan, meron pang butas dito sa taas. Ayan. So kukontrolin natin. Hinaan lang natin yan kasi may sindi na yung uling natin. Ganyan siguro. Kasi ayaw naman natin siyang ma-roast. Gusto lang natin mas smoke siya. Ay, importante lang dito, mapanatiling nakasindi itong uling kahoy natin. Ngayon, naubusan kami ng kahoy. So gagamitin namin wood pellets na nakalagay sa, ano to? Smoke box. Stainless lang naman na kahon yan na butas-butas. So ipapatong natin yan. May natawag. Anong item to, sir? Sorry, delivery pala. Anyway, ipapatong natin yan dine. Pero sindihan na rin natin para magsimula na siyang umusok. Yan sa gitna. Kailangan mag-uling siya ng konti. Tapos, pansin niyo, butas-butas siya, di ba? May oxygen pa rin napapasok para mapanatili siyang nakasindi, pero hindi siya mag-aapoy. Any smoking setup will do naman. Hindi naman strict smoking tong ginagawa natin. Gusto lang natin mapabanguhan ng usok yung karne natin, di ba? Pero kunyari wala kayo smoker, no? Ihawin niyo na lang yung tenga ng baboy kasi halos ganun din naman ginagawa ni, ano, ni Chubby, eh, ni Baguio Mountain Man. Ito muna, yung ating heat deflector.
Ano to, para hindi siya direct hit mismo, no? Tapos, lagay na natin tenga ng baboy natin dyan. Yung tenga na yan, wala talagang kahit ano to, kahit asin, wala. Talagang tenga lang talaga. Lagay na natin yan dyan. Siguro mas maganda na yung mga maninipis na tenga, lagay natin sa bandang gitna. Kasi ang init niyan, nanggagaling doon sa gilid. O baka lang masunog yung dulo ng tenga natin. Gaya na natin yan dyan. Hopefully, hindi mamatay yung apoy at patuloy siyang mag-usok. Umuusok naman siya ng konti. Konting-konti lang. Ano? Kita mo ba? Kita, di ba? Meron naman siya kahit papano. Diyan na yan hanggang mamaya and hopefully, hindi umulan, pare. Eto na, pare. Tingnan mo. Napakaganda. Tapos pag inamoy mo siya, amoy bacon.
Bango. Uy, oo nga.
Diba? Oh, kasi baboy na in-smoke eh. Diba?
Oo. Ano pa ka niya?
Rinig?
Smoking yun.
Test yun! So gagayahin natin yung mga estilo ni Baguio Mountain Man dito kasi pre, legit ah, na natikman namin sa saan yun, pre? Silent Sanctuary, yung buong ulo ng baboy, dalawang araw iniinit yan ang iniinit, ang sarap yun, ang pinakamasarap na nakain ko talaga doon, di ba? Parang ganun yung gagawin natin, pero syempre wala tayong skills ni Chef Chubby, so kung ano lang yung kaya natin, di ba? Paabot nga nung grill basket natin. Hiwain na muna natin, swa.
Mukhang yung tenga mo.
Ha? Kalbo. Hiwain lang natin na medyo tiangki. Midi, tulungan mo ako dito. Ganyan ka naman eh. Kamatis natin, asan? Lagay mo na dito yan, Midi. Yan, kapag nasusunog ng ganyan, yan ang gusto natin. In English, that's what we desire, pare.
Oh, knock knock.
Oy! Nauna rin! First time! Who's there?
Tenga.
Tenga ho!
Parang tenga.
Usap ang tala at buwan.
Knock, knock.
Oy! Who's there?
Tenga.
Tenga ho!
Guard! Tenga, ina mo! Guard!
Sa mga hindi po nakakaalam nung kantang yon, hayaan nyo na po! Lalagay na natin yan. Rekta, walang hiwa-hiwa. Ngayon, tinatanggal ko lang yung buto ng bell pepper natin, tsaka yung taas. Kasi ipa-fire roast din natin to. Lagay na natin yan din eh. Ito yung ating bell pepper. Chef Chubby kasi, maraming nilalagay na kung ano-anong sausage yun kasi may sausage culture dun sa Baguio, di ba? Di ba? Wala naman kami ng mga magagandang sausage ni Chubby, pero meron tayo dito chorizo Bilbao, syempre. Galing yan sa Kingsway, pare, di ba? Hop. Ay! Buhay pa! Okay na, itechewa. Lalagay namin din na, din nga. Carrots muna. Ngayon, laki nga nung carrots eh.
Ng carrots mo ah.
Etong carrots, ilalagay na natin ngayon kasi sabi nga ni Anthony Bourdain, wala naman daw tao nagreklamo sa overcook na carrots, di ba?
Tagalog! O, knock knock!
Oy! Who's there?
Tenga!
Tenga ho.
Sa'yo, tenga, ako'y nahuhumaling.
Kapatid ko yan. Ngayon, eto celery. Eto, yung mga dahon. Oh, alam mo na lulutuin mo bukas. Ano lulutuin mo? Sopas. Natutunan ko to sa magulang ko nga na magsosopas kayo kapag nag-chicken sandwich kayo. Kasi nagpakulo ka ng manok, may sabaw ka na. Tapos kailangan mo yung celery para sa chicken sandwich. Yung dahon, kasama mo ngayon sa sopas yan. Ang daming gulay, di ba? Etong gulay kasi, magbe-breakdown to mamaya kasi sobrang tagal ng luto. At yun yung magbibigay ng lapot sa kanya. Lagyan na natin ng tubig yan. Si Chubby, kapag niluluto to, dito pa lang, nagsasabay na siya ng beans, pare. Dried beans. Inaantay niya talagang madurog yun at yun yung magpapalapot sa sabaw. Pero kami, ay lalagay namin ay ano, beans na nakalata na kasi gusto ko yung texture nito, mas pantay. Tapos, yung sabaw niya ay malagkit, huwag niyo tatapon, isama nyo. Magpapalapot din yan. So mamaya na yan kasi luto na yan. Longganisa, ito typical na longganisa lang sa palengke. Kahit anong longganisa na meron kayo, pero syempre, kung maglalagay kayo dyan ng una yung pinunig, yung dugo. Tapos meron siya yung ano, para siyang sausage na ang casing niya, tumbong. So may laman-laman pa. Wag lang kayo maglalagay dito ng longganisang pula kasi baka humawa yung kulay kasi may food color yun eh. Mamaya ako na to isasala kasi baka sobrang magkadurog-durog. Siguro bigyan ko muna to ng mga isang oras saka ko ilalagay ito. Tapos, hindi, teka, bago magkalimutan, timplahan ko muna yan ng patis, pare. Tapos yun, lutuin na lang natin hanggang magkadurog-durog. Yung tenga natin ay pwede na. Again, hindi natin siya pinalambot talaga ng tuluyan, ha? Ayan. Para may texture pa rin. Lagyan natin sa tubig na may yelo. Para mas gumanda pa yung texture na lalo. Pero kung tutuusin, kung wala naman kayo extra yelo, wala kayo extra space, pwede na yan. Ay, naalala ko lang bigla. Alam ko may napanood ako dati, tenga ng baboy sandwich. Tenga lang talaga ng baboy, pre, na ginawang sandwich.
Oo nga, no?
Oh, tapos, kasabay nun, matindi kasi itong pressure cooker na to, sobrang bilis magpalambot, di ba? Oh, ang lambot, jiggly, di ba? Ngayon, tinatanggal ko lang muna yung laman kasi gusto ko pang i-reduce further sarsa natin. Pagka niluto mo kaya ang tenga ng UFC player, di ba yung parang may cauliflower ear? Ano ba ang laman ng cauliflower ear? Dugo lang ba yun? Oo, hindi ba like nag-develop ng parang defense mechanism? Oo, kakabugbog. Ganun na lang. Yun ang ating question of the day. Ano ang laman ng cauliflower ear ng isang UFC player? Tingnan dito. Tingnan mo. Ang ganda ng texture, lalo pag nayelohan siya.
Luto na to.
Ay, hindi
Di ba? Tignan mo, ayaw ng malamig na baboy. At this stage, napakarami ng ano to. Putahin pwede paggamitan ito. Prito mo yan, crispy tenga na yan, di ba? To sarsahan mo na lang ng kung anong gusto mo. Pero gawin muna natin yung pork salad natin, pre.
Oo.
Packing.
May buhok ba, Bill?
May buhok din.
Pero hindi sa pake. Oh, sige, para kumain si Alvin, ilagay natin yan sa mainit na ano, na sabaw yung pinagkuluan niya. Okay, timplahan na natin yan. Ngayon, sa timpla niyan, ano yan pare? Parang kanta ni Jason Mraz yan pare, It's Yours.
I'm yours.
Nagjo-joke kasi ako.
Ah.
Kasi ang joke dun, anong it's yours? I'm yours. Yan, sibuyas na pula. Hiwain natin ang pinakamanipis na kaya nyo. Pansin nyo, pag ganun yung hiwa ko, umaayon tayo doon sa kurba ng sibuyas. Kasi kung pag ganyan agad yung hiwa natin, may pagong dyan. Alam mo, may curve doon.
Si Papa naglalagay ng bawang eh. Pero etong ano na to ah, hindi to kagaya ng Papa, medyo nung kay Papa, medyo upscale ng konti ito. Kasi una sa lahat, mainit to. Yung kay Papa, malamig.
Malamig.
Papa! Ano to? Black vinegar. Pwede naman normal na suka lang, pero medyo Chinese style ng konti.
Black nigga.
Ninong Ry, chili garlic. Nauulitin ko lang po, hindi po to for sale. Okay natin dyan. Yun. Oh, Knorr liquid seasoning, konti lang. Kung meron kayong kalamansi, lagyan nyo, pero may black vinegar na kasi tayo eh. Sesame seeds. Sesame oil. Yan. Konting oyster sauce, konti lang. Knorr chicken powder, konti lang. Konting asukal lang. Haluin lang natin yan. Konting patis. So medyo ano to, somewhere in between ng ano, Chinese style tsaka Filipino style, di ba? Oh. Kaya yung plato. Pag yung ano, tatay ng nililigawan mo, manginginom, ay bigyan mo nito. Pucha, sasagutin ka ng tatay. One soy sa taas. Ah, ah. Tapos naisip ko lang, eh may iba pa akong pulutang niluluto. May sabaw ako dito nung ano, wala lang, naisip ko lang. Oo. At eto na pare ang ating tenga salad na mukha namang napakasarap. Kakain ka niyan, Alvin?
Siyempre!
Tingin mo ba masarap?
Oo, lagyan mo ng lugaw, masarap.
Eh, paano natin malalaman yan?
Tikman na natin yan, pero Jerome, slow mo muna, konti lang.
Galing. Ang bango pare. The perfect bite.
Oh, Drunken Master! Grabe, pulutan pa lang na kayo, lasing na agad.
Hindi ko lalagyan ng one soy.
Ah, siyempre.
Ayaw mo ng one soy, di ba? Kamusta yung lambot, yung texture?
Sarap.
Tamang-tama yung lambot. Meron kasi, sobrang lambot ng tenga, yung humihiwalay na yung balat doon sa puti. Ayaw natin nun. We do not.
Like that.
Pero eto, tamang-tama lang. Gano'ng katagal natin pinakuluan yun? Pero around 30. Ngayon, yung anghang niya, di ko na masyado inanghang kasi kawawa si George. Kaya George, halika dito.
Mga taga doon. <laughs>
Mm.
Ang sarap.
Tama yung anghang. Hindi masyado maanghang para sa'yo.
Tsaka gusto ko yung ano, crispy garlic nung ano.
Yung ano, yung chili garlic ang nilagay natin, di ba? Anyway, eto kasi, kahit anong itimpla mo dyan, pre, kahit simpleng toyo mansi lang, pasok na yan. Try nyo to. Napakadali, napakasarap, and to be perfectly honest, mabilis lang din. Hindi siya matagal lutuin, di ba? Doon na tayo siguro sa next dish natin. Pero siguro bago yun, try natin gumawa ng wild card kasi kanina may nakita kami.
Wild card!
Oo, pre.
Wow!
Tenga sandwich. Tenga sandwich. Try natin. Mabilis lang. Hindi kasama sa 3 ways to, pero andito na rin lang tayo eh, di ba? Try natin. Kuha muna tayo mabilis ng dressing. So, sibuyas, maliit na pickles. Sarap. Iba lasa nito dun sa ano, sa pickles natin na matamis. Konting bawang. Siyempre, Lady's Choice mayonnaise. Lingin lang natin. Yan, para medyo chunky pa rin. O, tinapay. Hindihan natin to ha. Ano pa to? Sardo pa to. Para sa ano talaga to, pre? Sa stew.
Eto, hindi naman talaga natin tinutusta. Well, kung matutusta siya, sige. Pero gusto ko lang din mainit. Di ba? Di ba?
Yes, sir! Tama!
Okay na to. Light na tosta lang. Ang hindi ko alam kung doon sa sandwich ba na yon, parang nakaprito ba? Tenga? Parang hindi, no? O tayo konting dressing. Magkabilwa. <laughs>
Ganyan lang yon.
Siguro.
Sarap yan.
Hindi.
Mainit.
Okay. Okay siya. Actually, medyo natatabangan lang ako ng konti. Pero kung dadagdagan natin ng asin yan, di ba?
Ay, oo, asin.
Saan bansa yan?
Hindi namin alam eh. Nakita ko lang kasi to sa internet dati. Tapos sinearch namin, meron nga. Okay, di ba? Oh, Biro, ito kaya maliit lang. Alam ko ganyan ka naman eh. Ano? Okay sa'yo? Ganyan.
Jelly. Ano?
Oh, kung i-refine nyo pa yung idea nito, baka makuha kayo. Pero kasi, nag-exist na, di ba nakita mo?
Pig ear sandwich, meron.
Exactly! Try nyo pare. Oh, so ngayon, ito tayo sa second dish natin. Ito, bonus lang yan. Bago tayo mag-proceed doon sa pangalawa natin, patapos na rin ito pangatlo natin eh. Tingnan mo, ang ganda. Pero yung mga gulay natin, nagkadurog-durog na halos. Tingnan natin yung carrots kung malambot. Ay, ang lambot. Iba natin ingredients. Siyempre yung longganisa natin, tsaka yung chorizo, Bilbao. Hindi, ano yung claim to fame nitong longganisa na to? Ito ba yung may, ano, nag-aaway na mag-asawa?
Pinapadala sa ibang bansa, di ba?
Yon. Kasi yung ano, mga longganisa dito, lagi may claim to fame. Meron nga din, yung leche plan naman daw, yung isa, nakagamot daw ng ubo, tsaka binibenta daw sa kongreso. Leche plan yung nakagamot sa ubo. Sana wala nang nagtinda na ibang gamot. Oh, meron tayong beans nga dito. The more you eat, the more you toot. The more you toot, the better you feel. So eat your beans in every meal. Ayan, malapat.
Ang sarap.
Oo. Pero kung wala kayo mabili nito, kasi medyo may pressure rin to. Total, hindi libre yan, di ba? <laughs> Pwede naman talaga yung ano, yung beans lang na tuyo sa palengke. Kahit wag nyo na i-pre-soak. Si Chubby, walang pre-soak, pre-soak eh, di ba? Tapos mas masarap siya kinabukasan kapag nalamigan na ng bundok, tapos ininitan uli, di ba? Medyo ganyan na itsura no? Kulang na lang sa lapot. Tapos hindi ko rin ito tatakpan kasi gusto ko siyang mag-reduce. Okay na ako ng tulong dito. Hawakan lang itswa. Hindi naman lahat ng sauce na ito magagamit natin. Hawakan mo. <laughs> Kaya ka nga nandyan. Ay, Palaputin lang natin ng konti ito.
Yung mga damo.
Yung timpla, pwede nyo pang habulin dito. Habol. Habol. Tak.
Nakahabol ka dun?
Para ininsulto mo naman yung katabaan ko.
Eh, wala naman akong sinabi.
Palaputin, bago pa uminit ulo ko.
May nagawin sa CR.
Gumagawa lang po ng asado.
<laughs> Asado.
Ayan, okay na yan. Ngayon, may isa pa tayong component na kailangan gawin dito, ah.
Ramen liar.
Ha?
Wala pa, sir.
Akala ko meron poknat kalbo.
Ay. Grabe.
Parang masarap yan eh, ano, yung bulaklak ng saging.
Yan. Ano lang, bok choy lang. Gulay lang. Mantika.
Konti asin lang.
Ah, grabe.
Grabe! Yan na
Ang ganda.
Ang sarap!
yun?
Ang pangit?
Ganda.
Teka lang, teka lang. So ating tenga team, meron pa dapat ano to eh. Ngayon ko lang naalala, meron pa dapat mushrooms na nakalimutan ko.
Oh.
Pero okay lang naman. Sauce, buhos natin dayan. Konti laang. Konti sesame seeds lang sa taas. At eto na pare, ang ating titi or tenga team, pare. Na mukha namang napakasarap, di ba? Gusto mo man tikman, pare?
Ay, oo, yung titi mo. Oo naman.
Mukha man siyang masarap, pero paano natin mapapatunayan kung masarap yan? Tikman na natin yan. Pero bago yan, Jerome, soma ka muna. Konti lang. Ano yan? Jelly eyes! Siyempre, masarap yung may kanin. Ganyan ang kanin nang nagda-diet, tapos ayaw ipamukha sa sarili nagda-diet, tsaka kalat na, wala na ba tayong kanin, pre? Ano, ayaw mo pa kaya kanin?
Hindi, baka... Hindi.
Ano, mataba ako. Ah, oh. Ba? Braised tenga or tenga team. The perfect ba? Pre, taga dito ka ba?
Pre. Ay, hindi ho.
Hindi ka taga dito?
Hindi. Nag-deliver ako tubig.
Halika dito. Oh, Bin.
Hindi pre, disclaimer lang. Ako hindi ako fan ng pata.
Hindi ka pa ng pata team.
Hindi ako fan ng pata team.
George, halika dito.
Oh, alis, alis, alis.
Halika dito.
Ayan. Ang sarap.
Ay, very good. Kumakain ng gulay.
Walang gulay, grabe.
Dito, ikaw nga! Walang maintindihan sinasabi nito.
So delicious.
<laughs>
Ang sarap, ang lapot.
Di ba? Para din talaga siyang pata. Tama yung sinabi ko kanina, di ba? Na para talaga siyang pata. Pero halika dito, sige na. Hindi ka man mahilig sa... Ang hindi mo...
Iuhusgahan ko lang.
Hindi, ikaw kasi, ang ayaw mo sa pata, yung star anise na naman. May star anise kasi ito eh.
Hindi, parang hindi ako na-excite sa pata team. Parang sa pera, sa sahod, ganun.
Saan ka na-excite bukod sa sahod?
Crispy pata, pata team.
Ako, mas magpapatatim ako kaysa crispy pata. Tigas crispy pata minsan eh. Masyado ano. Ito kasi, mas magandang eating experience, malagkit. Pero magkakaiba tayo. Poknat ka, wala akong poknat, di ba?
<laughs> O, may pake ka, ako, nunal lang.
<laughs>
May booking sa'yo, sa akin, flat. Okay na. Oh, tama, pata team.
Pata team, ganun nga yung lasa niya, di ba?
Pata team. Ganun, ganun.
Gusto ko lang patunayan, Bim, para siyang pata, di ba?
Pata.
Yun yung sinasabi ko, na pwede kang makakuha ng pata experience sa presyong tenga. Wala pang buto.
Oo nga.
Nga lang, ang ano dyan, downside dyan, kailangan may paggamitan ka nung flats nung tenga. Kasi kinukuha lang natin yung base eh, di ba?
Hindi, di ba pwede ihahalo?
Hindi, pre. I mean, pwede naman, pero kasi, gamitin mo na lang sa iba. Okay to para dito. Halika dito, Rani.
Toyo tsaka
Grabe, sobrang lambot.
Parang pata, di ba?
Labi ng ano? Labi ba yun?
Nguso ng baka.
Nguso, nguso, yun.
Nguso ng baka. So ngayon, hindi lang naman talaga ito ang potahe na pwede mong gawin dito sa base na to. Kung ano man yung luto na gusto mong gawin sa pata, pwede mong gawin dito. Pwede mo bang inilaga yan? Pwede naman siguro. Tenga kare-kare, ba't hindi? Walang problema. Okay lang yun. Walang problema doon, di ba? Kasi pre, yung properties nga ng pata, nandito lahat. Pati yung lagkit niya. Actually, baka mas malagkit pa ng konti sa pata to eh, di ba? Mahal ang baboy. Hindi na bumaba ang presyo niyan mula nung nag-pandemic. May mga paraan para makuha pa natin mga experiences na yon sa paggamit ng mga murang cuts, di ba? Tulad dito, pre, oh. Eto, promise ah, masarap yung niluto natin kanina, pero yung kasi pulutan eh. Eto ulam to, pre. Masarap tong ulam na to. Pero ang takeaway nyo talaga dito, pwede nyo ipalit sa pata yung base ng tenga. At hindi lang yan, marami pang iba. So, ayun, ako nag-enjoy dito. O sige, dito na tayo sa last natin para siguro konting kulo pa to. Eto na, pre. Aminin ko, mas maganda pa rin yung luto ni Chubby.
Oo naman.
Walang tatalo doon, pre.
Eh, Chef Chubby, ikaw Chef Chubby ka na.
Sabihin mo na! Malabon Pigman! Sabihin mo na! Pero tingnan nyo, wala na yung mga gulay, pre. Nagkadurog-durog na. Yung sinasabi ko, that's what I'm saying. Eh, may carrots na lang, konti, di ba? Hindi pa natin natitimplahan halos to. Pwede ba natin i-adjust yung timpla dito?
Sarap!
Manamis-namis siya. Actually, matamis siya. Siguro kasi, ano ba ang nilagay natin matamis ito? Yung longganisa, kumatas. Ay, oo. Hindi naman din sobrang tamis yung longganisa. Sakto lamang.
You know?
Yun. Hindi ba nakikita? Hindi ko kayo pinapansin para kasi ini-imagine ko nasa camping uli ako.
Ayun.
Tingnan mo. Simpleng-simple. Hindi na kailangan ng kahit anong plating. Gagarnish pa ba? Wala namang garnish sa camping.
Wala!
Ito kailangan ko. Chef Chubby, mahilig sa tinapay. Like, lagi siya may dalang mga tinatinapay eh, di ba? Tapos, si Chef Chubby actually sabi niya, sawsaw mo ng tinapay. So, ilalagay lang natin yan dyan. Para hayaan mong magkaroon ng ano, konting oras yung tinapay na sumipsip nung sarsa natin. At ito na, pare, ang ating Baguio Mountain Man inspired stew. Ito ay stew. Ito ay <laughs> stupid. <laughs> Oh, tikman natin just so, konti lang. <laughs> The perfect bite. Tignan mo, ang ganda. Yung smoke, hindi nawala doon sa baboy. Nandun pa rin talaga siya. Pag kinagat mo siya, lasa siyang bacon talaga. At bakit ka nakangiti, George?
Knock knock.
Oh, who's there?
Tenga.
Tenga ho.
Sorry na talaga kung ako'y medyo tenga.
Hindi na ako galit. Tikman natin yung tinapay na nakasawsaw. Alam mo, masarap din naman to sa kanin. Pero masarap din siya talaga siya sa tinapay. Sige na, inaknak mo na yan, Bim.
Hindi.
Ah, okay. Akala ko naman magnanaknak ka.
Oh.
Ito pala ay comment of the day. Sino ba yung comment ng comment na yan?
Galing kay Sheena Domingo 5158.
Android na naman.
Grabe. Solid Ninong Ry. Ito na yung ano to eh, yung sa Cupid.
Marvin Jolina.
Content na Marvin Jolina.
Marvin Jolina.
Grabe, solid Ninong Ry. Ito yung pinaka the best na ginawa nyo. Dami kong tawa, pati asawa ko nagising kakahalakhak ko. Partida 1:38 AM na. More collab pa with Marvin Agustin Ninong ko sa team. Effort to the max.
Natuwa naman kami kasi pinag-iporta natin yan.
Oh.
Pinag-isipan yung concept, 2 araw sinut yun, iba yung luto, iba pa yung intro, alam mo yun.
Oh. Yo.
Jerome, nag-effort din siya kasi nag-isip siya ng concept, siya nag-isip ng intro, siya rin yung nag-ano nun.
Siya nag-isip ng intro eh. Oo.
Actually, kombinasyon ng ano yun, utak ni Alvin tsaka ni Jerome. Si Alvin nakaisip nung mga ano tayo, mga kupidong nasa opisina.
Cupido.
Si Jerome nakaisip nung The Office
That's what she said. <laughs>
na tema.
Eh, opisina nga.
The Office na series, leche, uncultured swine.
Ah, okay.
And nakakatuwa naman si ano, Marvin at Jolina kasi game sila. Sabihin ko lang ah, hindi nila alam na darating kami ng nakaganon. Wala silang idea. Kaya yung tawa ni Marvin, totoo yun. Wag po.
Na birthday ni Marvin nun.
Oo.
Kaya nakakupido kami, ang daming bisita.
Yes, nung gabi, tiniming sa birthday ni ano, Sir Marvin, daming daming bisita, no.
Tsaka po yung ano, pamimili namin sa Santis.
Wala sa plano yon.
Plano po ni Ryan talaga yun.
Plano ko talaga yon. Surprise ko sila noon kasi kulang nga ingredients.
Ayaw nyo? O di ako na lang!
Hindi napasama sila kasi lead by example.
Tama.
Ganun dapat, 'di ba? Kaya maraming maraming salamat na...
O, knock knock.
Ah, uy! Who's there?
Tenga!
Tenga ho.
Tenga ho.
Junggole, junggole. Junggole, junggole. Tenga, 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 tenga.
So, ibig sabihin, sinearch mo yung lyrics nun. Sinearch yung lyrics.
Yung lyrics niya, Korean.
<laughs> On!
Ako, knock knock.
Oh, there.
Tenga.
Tenga!
Tenga ho.
Siguro ito na nga. Intindihin mo na. Baka kailangan lang natin ng patenga.
Pahinga! Pahinga! Pahinga!
Ah.
O, ikaw wala ka pa.
Labang mo, wala ka pa nga.
Out loud.
Yung wallet ko! And ito lang sasabihin ko dito sa lutuing to. Naparami ng konti yung kamatis ko. Kasi yung gano'ng karaming kamatis, isang malaking kawa pala ni Chubby yun. Medyo may asim siya ng konti. Hindi naman maasim na pangit. Yung asim niya parang lasang ano, asim ng menudo. Eh hindi naman dapat lasa menudo to. Halika dito, Alvin.
Ay, pwede ito, pre.
Pwede naman talaga. Masarap naman talaga siya.
Ay.
Sadyang, hindi lang ako tatapat sa galing ng isang chubby. Yung tinapay, masarap yung tinapay ah. Bagay ito sa mga ganyan klaseng tinapay. Hindi siguro sa ano, sa mga tasty kasi medyo malambot yung tasty pre. Mabigat yung tinapay natin. Baka pag sinawsaw mo, mawala na lang yung tinapay. Oh, nasa na? Parang gano'n. Yung kay Chubby kasi, every time gagawin natin itong bagay ito, iba-iba yan. Halos pare-parehas yung lasa, may konting iba lang ng gano'n, may konting usod lang kasi hindi nawawala yung baboy, hindi nawawala yung beans saka yung mga aromatics. May konting usod lang. Kasi etong dish na to pre, ano yan, kahit ano talaga meron, pinagsasama-sama lang namin. Yan yung ano eh. Yan yung mga dish na tumatagal ng 2-3 araw sa camping kasi sa araw-araw, buong araw kinakain niya. Knock knock.
Oy!
Oy!
Who's there?
Tenga.
Tenga ho!
Oh, di ba? Nakakaputeng ina! Tayo. Tawa ka ng tawa. Ah, di ba? Ano naisip mo?
Feeling ko mas masarap yan bukas.
Ano kasi sa camping eh?
Ganun kasi kay Chubby. Pero, iba kasi doon sa camping, literal to, akala nyo, nire-rep namin yan.
Oh, hindi.
Nakaiwan lang sa labas yan. Mas masarap naman talaga ito kasi ganun yung ginagawa sa camping. Nakaiwan lang sa labas yan, nalalamigan ng hamog. Yung kasi nagpapasarap doon yung lamig ng hamog.
Yung hamog, minsan nadidilaan ng aso.
Yung hamog ng bundok. Oh, <laughs> nadidilaan ng kambing. Tapos iinitin lang kinabukasan yan. Mas masarap talaga siya. Parang adobo. Doon ko try ito. Ang technique na pinakita ko lang naman talaga dito is, pag ang tenga ini-smoke mo, pwede mo siyang gawing main na pampalasa ng mga bagay-bagay. Kunyari, no, smoke mo yung tenga. Freezer mo, lagay mo sa ziploc. Next time na magluluto ka ng halimbawa, ano ba, minudo, lagay ka ng isang tenga lang. Matinding pampalasa na yon, di ba? Kasi ang dami ikakatas sa lasa yon.
Lalapot pa yung sabaw.
Lalapot pa yung sabay mo dahil sa collagen na galing sa tenga, di ba? Magandang, magandang, magandang
Magandang, magandang, magandang umaga, mga kabayang tunay!
technique yon, pwede nyo pa siyang i-apply sa maraming maraming bagay. Pero kung gusto nyo gawing straight up na ganitong dish at wala kayong smoker, ihaw nyo ng matindi. Sana nagkaroon kayo ng ano, ng mas kakaibang appreciation palalo sa tenga ng baboy kasi ang tenga ng baboy, paulit-ulit na lang yung ginagawa natin. Sana mas may marami tayong may apply pa sa kanya kasi sayang, ay! Masyado ka naka-zoom! <laughs> So yun nga, kung meron pa kayo naisip na gawin sa tenga ng baboy, comment nyo lang sa baba. And kung nag-enjoy kayo dito sa episode to, ayan, click nyo lang dyan. Marami pang ganyang episode. I love you mga anak. Hanggang sa muli. Sarap to. Poknat, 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 pok, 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 pok. Ah!